So, ayan. Ayan na yung duckweed natin after 1 week. So, pakita ko yung on and before after 1 week. So, ganun na siya kadami. So, usually yung maintenance niyan, vermicast. Tapos, FPG. Mga 20 ml na FPG linalagay ko in a weekly basis. Kasi ganun yung maintenance ko sa ating Azolla. So, ibig sabihin okay na siya. Kasi nakapadami. Isang tab lang yan eh. Isang tab lang last week. Sa isang video papakita ko. Tapos ngayon ganun siya kadami. So, yan oh, makikita natin yung pagkakaiba ng Azolla kasi meron pa siyang Azolla eh. Hindi natanggal lahat. Yan oh, yung Azolla, yung parang fern, yung parang may tusok-tusok siya. Pero yung duckweed, solid. Solid siya na yung dahon niya. Parang tatlong leaves. Yung tsura ng ating duckweed. So, yan yung update sa ating duckweed.